Yan, magandang araw ho. Are, ako'y may panibagong vlog. Ituturo ko sa inyo kung paano maglinis ng improvised filter ng fish pond. Oh, samahan nyo ako din eh. Papakita ko sa inyo. Oh, tara. Let's go! Yan. Are ho ang improvised filter ng fish pond ng aking pamangkin. Oh, yan. Siya lang ang gumawa niyan. Ay ari kanyang lilinisin ng ano, ng tubig dahil masyadong marami ng dumi. Yan. Tatanggalin isa-isa kung anong mga sunod-sunod na inilagay niya. Yan. Papakita ko sa inyo. Garin eh. Oh. Yan. Yan ho ang kabuuan. Una muna, tanggalin yung pinaka-foam na yon. Yan ay pansala din ng dumi. Ah, kita nyo ba? Ay kadumi. Oh, yan. Sunod naman ho, tatanggalin yung mga bato. Oh, kaya yan ay may bato eh, para hindi umangat yung ano, yung mga foam na inilagay, mga pangsala ng dumi.
NANI?
Oh, maraming inilagay din eh, mga kulambo, mga Scotch Brite na sari-sari, kung ano-ano pa. Yan. Yan o, ay, oh.
NANI?
Pag yan ay natanggal, ay di bago kuhanin yung mga ipinatas-patas dyan na mga foam, pansala ng dumi. Ay, kita nyo ga? Pagkakadumi. Yan ang mga batong yan, ang katulungan niyan.
Oh, no.
Kaya may inilagay ng ganyan para talaga hindi umangat yung kanyang foam. Yun, yun ang purpose niyan. Oh, ay, kita nyo ga? Ay, pagkakadumi.
Oh, no.
Oh, ang nasalang dumi, aray. Ay, tunay. Ay matindi naman. Oh, ayan, kita nyo ba yan?
Hindi tatanggal isa-isa.
Oh, wow!
At yan ilalabhan para bago ibalik uli. Oh, ganyan uli. Kung anong pagkakasalansan niya, ay di ganyan uli ang pagbabalik. Oh, yan, isa-isang tinatanggal ang mga pansala ng dumi. Oh, kita nyo garay.
Oh, wow!
Pagkakadumi nga naman. Oh. Ayaw. Oh. Kaya mga bato pa rin yan para hindi umangat yung nasa ilalim na third layer ng mga kulambo.
Oh, wow!
Oh, yun. Yan na. Tinanggal na. Ang dumi. Talaga naman. Tunay. Oh, yan. Yan oy may uling. Yang uling na yan. Ang purpose naman ng uling na yan ay pantanggal ng baho. Dahil yan ay malansa, mabaho ang amoy. Ay di, yan ang nag-a-absorb ng amoy para hindi bumaho ang filter. Oh, ayan. Tanggalin yan isa-isa at lalabhan. Oh, ayan na. Ang kulambaw. Oh. Tunay. Pagkakadumi ah. Ay wala steak. Oh. Ay tunay kagiliw. Oh. Ay isa-isa lang ibabalik at dahil lang lalabhan din isa-isa muna. Oh, ayan. Oh. Yan ha. Kung kayo ay may idea, ayan ho, yan, tinanggal na yan. Ayan ho ay gamit sa kusina. Alam niyo ho ay yun yung tinatakip sa mga pagkain na lalangawin. Oh. Ayan ay ginagamit diyan. Oh. Improvise ng aking pamangkin yan. Ah. Oh. Talaga namang what an idea. Oh. Ay pagsagaling naman. <laughs> Talagang magaling mag-isip. Oh, pero mga naman yan. Ang duming yaw. Ay, ang lumaw. Oh, tunay. Ay bago na yun maisa-isang labhan mamaya. Ay tunay kayo. Oh, yan. Iigahin. Oh, yan na. Nilalabhan na isa-isa. Unahin mo ng uling. Oh. Hinahawhawan ang uling. Oh, yaw. Siya. Maya-maya ay sunod naman ang mga kula-kulambo at mga pong. Oh. Yan. Oh. Kita nyo gayo? Talaga namang matindi naman niya ang pagmamahal na rin sa kanyang pispan. Ay kulang na lang ipakasalan eh. Yung aking pamangkin ay talagang napakasipag. Oh. Ay talaga naman pandayo yan. Oh, eh mahal na mahal ang kanyang mga isda. Oh. Eh kaya nga kulang na nga lang naman ay pakasalan yung kanyang mga isda eh. Oh.
Ayan, nilalabhan ang uling. Yung uling na yun ipantanggal ng baho, ng lansa ng nasasala doon sa filter na yun. Oh. Bro, nga eh, siya lang nakaisip ng filter, ng improvised filter na yun. Oo, pag sa galing naman. Tunay. Oh, yan. Nilalabhan ang foam. Saka ang kulambo. Oh. Ay, tunay. Matindi naman. Oh, ayan. Ay, ang dumi. Ikaw. Pero may mga nasalang duming yun. Ay kung yun eh, hindi na alis, ay di kay, oh, kawawa ang isda. Talagang baka mamatay dahil nang madumi ang fish pond. Oh. Ay. Okay, labang maigay. Andali ay. Ikaw, tunay ka nga. Oh, sige. Haw-haw ay maigay. Oh. Talagang matindi naman. Oh, ay. Ang dumi. Oh. Talagang naalis na duming yun. Oh, pero mo yun. Anyway, kuwan, ang paglalaban niyan, ang paglilinis ay pwede hong twice a month at once a month dahil yun ay depende sa tagal din niya ng ano, nasasalang dumi. Ay pag sobrang tagal ay di talagang napakarumi na. Oh. Kaya yan ay kailangan yung mga twice a month, once a month ang paglilinis. Oh, para maganda ang circulate ng tubig. Ay, talagang kinukusot na maigi.
NANI?
Ayan, kita nyo ba? Oh, ganyan. Ganyan ho ang paglilinis niyan, paglalaba. Yan ho ay huwag nyo lang sasabunin. Pwede din naman sabunin, kaya lang ay talagang kailangang igang-iga ang sabon at yan ay walang matitirang sabon. Ay baka mamatay ang isda pagka yan ay may natirang sabon. O, ay pwede naman hong hindi na rin sabunin niya at para sigurado. Kumbaga, tsatsagain mo ng labhan ng tubig laang. Oh, dahil iwas din niya ho sa ano, baka ang isda ay mamatay, ay sayang naman. Oh, ay pag sa daming isda na ray. Oh, ang isda ho na ray kuan. Kaya nga ay mahigit na sigurong 100 piraso. O kulang-kulang 200 piraso.
Oh, wow!
May maliliit pa yung malalaki. Puro tilapia. May gold na tilapia. Oh, ay may itim na tilapia. Aba. Ayan ho, ay may ano pa. May koi pa yan dyan sa kanyang aquarium. Oh.
Oh, wow!
Talagang pagkakasipag na rin ah.
Tunay. Ay kung ari may mga ranggo-ranggo ang masisipag. Ay ari general. Oh. Ay, oh, sa dumay. Nga man. Oh, wala steak, walang joke ang dumay na natanggal. Oh. Yan. Nya medyo lang maaksaya sa tubig. Dahil siyempre, eh, paulit-ulit yung lalabhan ho yan. Hindi naman pwedeng isang kusot laang dahil nga siyempre napakadumi. O, eh, kailangan yan eh talagang tuloy-tuloy ang paglalaba. O, hanggang sa pumuti uli. Kung anong itsura nung kinabit ninyong walang dumi, eh ganyan din uli ang ipapagbabalik. O, ayan. Kung kayo ay mayroong ikang hindi na ginagamit sa kusina na pantaklob ng pagkain na hindi lalangawin, o ayan ho, ganyan. Yan ho yan, pwedeng ikabit. Yan, oh. Yan, paglilinis. Oh.
Oh, wow!
Talagang linis na linis maigi eh. Oh. Yan, kita nyo ba? Oh, malinay ang paglilinis. Talagang para nga naman isang linisan na dahil kung basta lang ang paglilinis, yung hindi mo aayusin, eh di pag na isang linggo eh, madumi na uli.
Oh, wow!
Oh, kita nyo garay. Oh, ayaw. Ayos. Malinis na. Oh, ay. Sige, tuwan-tuwa na uli ang mga isda. At malinis ang kanilang maiinom na tubig. Wala na masyadong dumi. Oh. May lumot pa man, ay hindi naman ganong kadumi.
Oh no!
Oh. Ay. Ayos. Oh. Matindi naman nga. Oh. Oh. Husay. Oh, malinis. Ay, sauce. Oh, next. Ano sunod? Oh.
Oh no!
Yan. Yo, yan ang tubo naman. Yan naman ang lilinisin. Yan. Diyan nadaan yung tubig. Dahil ang tubig niyan ay pabaliktad, paahon. Paahon ang gana. Ang pinaka-filter niya nasa ilalim. Sasalain yung paibabaw, yung dumi. O, pag inilusok yung tubig, o, edi, yan naman eh, paahon ang alsa ng tubig naman. O, para lalabas doon sa filter, sa gripo. O, ayan. Siya. O, ayan naman o, ang filter. Yan naman ang lilinisin. O. Ay. Maliit lang naman ang filter eh. Hindi naman itong kalakihan. O, ayan.
Aba. Ay, ayos nga naman eh. Oh. Ay, sa laki ng tab na yon. Oh, improvise lang yan. Kung kayo meron din sa inyong mga bahay, para hindi na kayo bumili at mapamahal, ay pwede nyo hong gayanin yan. Kayo na ang gumawa. At talagang napakaganda ho. At talagang kaysa bibili pa kayo, ay napakamahal ng filter. Oh, ay. Oh, siya lang nakaisip niya. Tunay. Oh. Ayan yung tubig, yung tubo na nilalabas ng tubig na nasala ng filter na yun. Oh. At siya napatak naman doon sa tubig na fish pan. Oh. Yan. Yan. Babalik na ngayon ng isa-isa uli. Oh. Ayan. Ganyan na. Kung ano niya kinuha, ay di, kayo uli ang pagbabalik. Isa-isa. Ayan. Ayun. Tutuwid-tuwid din. At nang, para hindi mabalik ko ang, ano, hindi lalapat yung pinaka-foam. Oh. Ayan. Oh, kita nyo ba re? Inyong tingnan maigi at para kayo eh sa paggagawa eh alam na ninyo ang gagawin sa ano, kung paano ang sunod-sunod. Oh, yan. Ganyan na. Oh. Ayos. Yan. Kailangan tapat na tapat, tuwid na tuwid. Oh, huwag ibabalik ko. Oh, sunod, kulambo. Ayan. Kailangan nakapalibot, nakaikot ang kulambo. Oh, ayan. Kailangan hindi, ano, hindi naka timbon lang sa isang sulok, kailangan palipat, paikot. Oh, ayun. Yan. Kailangan pantay-pantay ang paglalagay. Oh. Yan. Okay. Ayos na. Oh. Sunod. Ano naman sunod? Yan. Oh. Kaya, ano kaya sunod? Ayan. Sunod pala yung uling. Oh. Yung uling na yan ang nag-absorb ng bahaw, ang lansa ng fish pan. Oh, yun. Ayos na. Yan. Oh. Ayos. Oh. Sige. Sunod naman. Oh, ganyan, no? Ganyan yung kanina, yung pagkuha. Kaya ganyan din ibabalik. Oh, yan. Uling pa rin. Oh, apat na uling pala yun. Para madami. Yung pala, ang purpose niyan ay para hindi bumaho ang fish pan, ang filter.
Oh, wow!
Oh, pang-absorb ng baho yun.
Sunod, kulambo. Oh, paikot uli ang paglalagay. Ayan. Oh. Kailangan pantay-pantay. Hindi pwedeng nakatimbon. Oh. Yan.
Oh, wow!
Okay. Pantay-pantay ha. Baka ang paglalagay ninyo eh hindi pantay-pantay eh di lulusot lang ang dumi. Oh, kala nyo eh malinis.
Oh no.
Yung pala naman eh ang dumi eh lampasan na. Oh. Yan. Ano kaya naman sunod? Parang ang sunod naman ay mga bato. Dahil yan ay kailangan batong yon ay para hindi umangat yung foam na yon, yung kulambo.
Oh no.
Yan. Bato nga. Kailangan yung bato na yan. Oh, yan. Kailangan nakabalance. Dahil pag hindi balance, ay di tagilid ang pag ano ng tubig.
NANI?
Oh, yan. Dahan-dahan din. Paikot. Oh, kita nyo gare. Aba. Tunay. Oh. Talagang magaling mag-isip are. Ang paggagawa ng filter na yan, pagsakin yun. Ay marami-raming masasalang ang dumi yun.
NANI?
Oh, ayan. Sunod naman. Are mga foam, mga Scotch Brite. Yung pagkadamay. Yung foam na yan. Kailangan ipapatas na paikot. Oh. Sunod-sunod. Yan. Oh, kailangan hindi malilisan ang bawat gilid, bawat sulok. Oh, kita nyo. Yan. Ganyan lang ha. Yan. Kailangan pantay-pantay. Sunod naman yan, ilalagay ang bato uli. Dahil ang purpose naman ng batong yon, mga corals, o kahit kung kayo'y walang coral sa inyo, ay di pwede din ang graba. Yung ginagamit na panghalo sa simento. Pwede rin ho yun. Ang purpose noon ay di para lang hindi siya umangat. Yung foam na yun. Dahil pagka hindi lalagyan, oh, ay di pag nalagyan ng tubig ay di aangat lang yun, ay di walang kwenta. Sayang lang. Oh, kaya ho yun, yan. Lalagyan ng mga bato para hindi siya umangat. Yan. Oh. Yan yung dahan-dahan ang paglalagay dahil hindi naman pwedeng pabuhos. At baka tumabingi yung tubo na yon. Oh. Yan. Oh. Pero nyo. Oh. Ayan. Ayos na. Nailagay na. Aba. Ay, ay. Tunay ka nga naman. Malinis na. Oh. Paglabas ng tubig na rin. Talagang parang naka-purified. Ha. Pagkakasaya ng mga tilapia din eh. At saka mga isda. Oh. Yan. Ayos na. Oh. Lalagay na yung foam din doon sa ano yun.
Sa tubo. Oh. Yun, tapos na. Ayos. Malinis na filter. Jumbo filter. Oh, improvise lang. Kaysa nga nang bibili pa. Eh, pag sa mahal. Oh, ayan. Ayos na. Kita nyo ba? Oh. Ay, malinis ang nalabas. Ay, parang naka-purified ay. Aba nga naman. Oh. Si-circulate lang din ang tubig doon. Paikot-ikot eh. Oh, ay paglabas nga naman ikalinis. Oh. Ay di, tuwan-tuwa na mga isda. Oh, ayan. Oh, mayroon pa din yung isang ano, pinaka-substitute uli na oxygen. Oh, yan eh, siya pa rin ang gumawa. Oh, ay ayos. Siya, paano? Hindi sa susunod ulit vlog.
Oh, wow!
Maraming salamat sa inyong panonood. Okay, thank you.